Okay, oh.
Vlogger yata yan eh.
Hello boss, shout out.
Shout out.
Hindi, punta sa ito, no? Lap mo lang. Oo, lang. Shout out, boss.
Oh, shout out.
<laughs> Ano pangalan niyo, boss?
Ware.
Oh, Warren. Sandaan, tumpok, oh. Hmm, tinumpok-tumpok na yan. Sandaan, oh, ano, no? Kwenta dilis.
Ay, isa din dalawang kalahati yan.
two sixty kilo. Ito, three hundred. three hundred dito. Laki. Sandaan?
Oo. Alin dyan?
Good morning mga KamaOy, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. Uh, samahan niyo ako sa, sa Malabon Fish Market. Doon tayo mag-update ng mga bilihin. Time check, six forty-one ng umaga. Tara, let's go. Ito yung simbahan ng Malabon. Ganda, di ba? Hello, good morning. Panibagong vlog at panibagong araw naman tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa Malabon Fish Market. Dito tayo mag-ano ng content. Update tayo sa mga presyohan nila ngayong araw na ito. Time check nga pala, it's seven thirty-two. Friday. January, uh, ano ba? February na ba? Basta Friday. Oh, samahan niyo ako sa ating pag-ikot dito sa Malabon Fish Market. Malabon Fish Market. Nandito tayo ngayon sa Malabon Fish Market. Tara, let's go. Yeah. Ba? Mga umaga tayo. Ano eh. Grabe oh.
Oh, sundan, sundan, sundan.
Namumula.
Oh, lapu-lapu yun eh.
Laki naman. Magkano to, boss?
Sundan lang.
Sandaan?
Oo. Alin dyan?
Oh. Budget ko to. Sarap ito ah. Laki oh.
Vlogger yata yan eh.
Hello boss, shout out.
Shout out.
Hindi, punta sa ito, no?
Ang laki ng ano, ano, ano isda yan? Maya-maya? Tahong laki. one eighty kilo. Oh, grabe tahong mo. Ang laki, no? Ang laki dorado. Shout out mga boss.
one seventy.
one seventy. Gulyasan.
Iwain mo na hati yun ulo. Tatlo na yan dito sa dito yun. Kaya sa
To two fifty. Hello, nanay. Hello, ma'am.
Shout out po, kuya.
Hello, ma'am. Shout out. Good morning.
Good morning sa mga pas sa mga O F W dyan.
Ay, dao, dami na. Ang dami nyo na nga pansit, ma'am, ano? Nakikita ko sa ano eh. two fifty yung ano ni ma'am, oh.
Ilang.
fifty, one forty ang
Oh, mga buhay, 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 buhay,
ay, paano pa?
Ayan, buhay yan.
gumagalaw pa yan, mga
one forty. May mga aligi pa, oh.
babae, baklat, baklat ng gabi.
Sige, boss, thank you, ah. Ito, tumpo ko ni boss, fifty lang, oh. Ito lang yan sa may uh, Malabon Fish Market. Torsillos. Ano isda to, boss?
Ay, barakutong palit, boss. Kutsilyo.
Torsilyo. Hiwas, no? Salmon.
Ay, may tumpok na yan, pare.
Magkano tumpok na yan?
Sandaan lang yan, pare.
Sandaan daw, oh. Thank you, boss.
Do you want tonight?
O mga ano ni boss, oh.
Do you want?
Uy, laki. Magkano kilo, boss, ito?
three hundred
three hundred. Laki na, oh. Wow, galing na ako sa'yo ni ma'am. Good morning, ma'am. Magkano tilapia mo, ma'am?
twenty kilo.
one twenty.
Ito, isang daan isa. Ito, one forty isa.
Sandaan isa. one forty.
Ito, one sixty isa.
one sixty isa daw.
Pero mga twenty pa. Ito, one sixty kilo, cream dory. Ah, pero mga twenty.
Cream dory, one sixty.
Ah, wala pa. Kakabukas na.
Wow.
Sabay tayo, eh.
No? Cream dory. Gulyasan, one seventy.
Eh, one forty na lang isa, madam. Ito, one sixty na lang malaki.
two sixty na lang to, kilo.
Dahil Isa din dalawang kalahati ah.
two sixty kilo. To three hundred. three hundred dito.
Sa inyo, boss, ipon.
Laki oh.
Lapo. May pambayad. three fifty. Ano sa lapu-lapu? Lapu-lapu, three hundred ha? three hundred kilo.
three fifty, lalaki ano?
Yan, lalaki talaga, ma'am. Solid po yan. Oh. Quality yan. Wala na yan.
Quality oh.
Madulas yan. Oh. three fifty. Wala na yan. three sixty yan kanina ngayon.
three fifty.
Na yan.
Thank you, ma'am, thank you. fifty.
Kwenta na lang.
Tilapia. one twenty. one twenty. Isa. three twenty oh. G G. one hundred kilo. Mura na to. Magkano, boss?
two eighty may libreng kiss.
two eighty. Balikan ko ito mamaya. Babla, ano lang ako. Content. Ay, sorry po. Oy, kiti kita.
Sumabay ka na kaya nanay, three thirty.
two hundred. Ah, magkano two hundred? Isang
two hundred ang kilo. May ba dalawang piraso? Dalawa. two hundred lang ang kilo.
oh.
Wala problema, boss.
Alakaak.
Alaka.
Alakaak, one eighty. Ah, one fifty. Kaya na sa one fifty, oh.
Putumaya, putumaya.
Kamatis, mura na kamatis.
Bawal yun. Papunta mo ba yung tatay ko?
fifty.
Sulatan yung pera.
Wala te.
Dati na.
eighty.
Sa akin na, seventy lang kilo.
two forty kilo.
Gulyasan, yellow pin. Magkano yellow pin mo, ma'am?
two fifty.
two fifty. Gulyasan. Uy. Ah, two hundred. Oh. two thirty to ah. Oh, two thirty. Mura mga hipon dito ngayon sa Malabon Fish Market. Shout out sa inyong lahat. O, kung gusto niyo bumili dito sa ano, mura yung mga bilihin dito ng mga seafoods, lalo-lalo ng hipon, two thirty, two fifty. Ayun oh.
Oh, shower out, shower out.
Shout out, boss.
Shout out. Kay Lourdes.
Hello. Ito ang mura natin hipon, two twenty lang, two twenty.
Saya.
Ito, two thirty lang oh.
Ay, two thirty lang oh.
Ito malalaki, two eighty lang, muso. Kulay blues. Malalaki, two eighty lang. two eighty, two eighty, malalaki. Uy.
Uy, tumalo pa, buhay na buhay.
Kakapatay lang oh. Kagabi.
two eighty lang, two eighty.
Laki no. Mura, mura oh, two eighty oh.
Murang-mura na yan, bukas yan. Ewan ko na lang.
Parang ano naman oh, Pasko na naman oh.
Oo.
Mahal.
Pinakamababa yan, three hundred.
Magkano na ay? Ah, fifty. Sandaan. Talaba ni ma'am. Good morning, ma'am. Ayun, no.
O, sakto boss, sa kilo boss.
Magkano siya ganito?
Sandaan po.
Ah, sandaan. Talaba. Sa tahong.
Ganun din po yung sandaan.
Sandaan din.
Taba.
Shout out, boss. Good morning. Uy, alalaki ng ano, oh.
Oo, hindi hinog yun.
Tawilis.
two eighty lang, two eighty oh.
Boss, good morning. Shout out. Thank you, ah. Pichay. Oh, mura na yung pichay ngayon, oh. Mm, mura talaga nung bili ako doon. Bili ako doon. Oh. May spam pa dito, mahal. Mahal. Hello ba?
Shout out po.
Good morning. Ang ganda ng ano mo ah. Ang ihaw mo ah.
one fifty lang, labaita.
Wala, di pa dumaan si ano dito? Boss Lando?
Ha?
Di pa dumaan?
Wala pa, baka bukas pa yun, Sabado eh.
Ato, boss mo siya? Pero kahapon wala siya kahapon eh.
Sabado linggo. Ha?
Wala siya kahapon.
Kahapon na dito siya?
Wala.
Wala.
Wala upload.
Sabado linggo lang yun.
Wala siyang upload kahapon eh. Si ano, Tardos nandito. Magkano yan?
one fifty lang sa Labaita, one fifty.
Oh, one fifty sa labahita ni boss.
Dito, one eighty.
one eighty.
Kaya ko. Sariwa yan, oh.
Thank you ah.
Eh.
Wala. Shout out kay Boss Lando. Wala ka ngayon, Boss Lando. Bangus, Dagupan, one thirty. Dito yan sa Malabon Fish Market. Pampano.
Sa ano mo yung ano yung panabo?
forty-five yan, mami.
Calcium, te, calcium.
Magnolia din yan.
Calcium na manok, te.
Malasa yan, mami.
Kahit i-research mo yan, te.
Malasa sa pinakamalasa.
Oh, masa, parang ano yan, parang native siya, no?
Opo. Calcium na manok. Palam, need mo talaga.
Parang lambutin mo nga lang talaga siya.
Need mo talaga palambutin. Hindi yan panabong. Panabong. Iba naman yung panabong, te.
Masarap yan.
Iba.
Parang siyang native na nanok.
Iba yung panabong.
Uh,
Hindi na lang, magtaxi kayo.
three hundred.
two eighty, two eighty.
Oy, two eighty, boss. Good morning, boss. two eighty. Ani, boss, yung kanyang
Ano lang yan, boss? Bili ka na.
two eighty na lang. Mura lang hipon ngayon, no?
Murang-mura na yung two eighty.
Hmm. Gulyasan. Boss, mag one sixty.
Kulyasan namin, one sixty lang.
Gulyasan dito sa Malabon Fish Market.
two eighty, two eighty. Baka na kaya, bargain.
Bargain na bargain, no? fifty isa.
Walang kaisda-isda.
Sige, boss. Thank you. Mangga kalahati. sixty. Ilang piraso yung kalahati yan? Ha? Uy, ang tulingan ni Balos. Hmm, balat ng baka, oh. Uy, tulingan, oh, two hundred, oh. Yellowfin tuna, two hundred. Ang gaganda pa. Thank you po. Dito tayo sa tumpukan. Mura na dito ang ano. Mura nito. Sa iba niyan, ano eh. four hundred. Oo. four hundred kilo yan sa iba. Sa ano, Commonwealth Market.
Dalawang kilo, isang kilo.
Sandaan, tumpok, oh.
Isang kilo.
Hmm, tumpok-tumpok na yan. Sandaan, oh, oh, yun, oh.
fifty, madam.
kwenta dilis.
Wala ba si... Wala ba si kuya?
Tamban. Kwenta. Kwenta.
Iniwan ko ma. Mura talaga na ba? Ay, ako, nagdadaldal pa.
Tinay, thank you po, Nay.
Ayun yung lalaki ang hindi na nagdadaldal. Iniwan ko.
Madam, magkano yung ano mo, sipon mo?
two eighty po.
Ah, to eh.
Isang kilo na to, te? Wait lang.
Parang alanganin isang kilo. Eh, wala pa isang kilo to, te. Kulang to. Hindi kasi naka... Pati pa ko kay kuya mamaya sa dulo. Paborito ni nanay.
fifty.
Pili ka na yung katamtaman lang.
Yung tilapia, oh, fifty na lang, oh. fifty tumpok. Yun, ano sa kabila. Ang daming yung isda. Tilapia, fifty. Uy, one sixty dagupan. Isa. one sixty, laki, oh. Taba. fifty na, oh. Ito, fifty, tumpukan, fifty, one hundred. Pamili na lang kayo dito. Magkano ito na dito? Sandaan.
Magkano po dito, Nay?
one twenty.
Ha?
Sandaan, one twenty. Sandaan dito.
Dito na, Nay, magkano, Nay?
For ano, two forty.
two forty dito.
Yan, Nay. Taguan yan, Nay.
fifty.
O, fifty.
Kwenta na lang, kuya. Madami na, kuya. Sariwa, oh.
fifty daw, oh, tumpok.
Oo, madami na yan.
Ang ganda ng isda doon na. Tamban.
Libo din kaloron. Dalawang libo yan.
Oh, yellow pin na naman. Ang lalaki. Magkano yan, boss? two hundred kilo. Yellow pin, ang ganda, oh. Sariwa.
Kwenta lang, tay. Madami na yan. Madami na yan niya. Maganda yan niya.
Boss, magkano tumpukan mo, boss?
Ito, fifty. Ito, eighty na lang.
Yung fifty dito.
Oo, dito, eighty na lang.
Ito, eighty.
Wala na, isa na lang.
Sige, boss, thank you, ah. O, fifty, dilis. O, ito, may isda to.
Ano, talaki ito.
Magkano ito, boss? three twenty. three twenty. Pusit niya, one thirty. Dito sa ano? Ah, three twenty parehas. Sa ito?
Di boss, thank you ah. Magkano na yan? two fifty. Lahat na.
At na to.
O, two fifty lahat. Oh, buhay pa oh.
Buhay talaga lahat yan.
Buhay pa, buhay. Sige po, Nay.
Ayun, meron ng gimalansa.
Seafoods. Magkano dito alimasag? one fifty, one ten.
Iba kung bataw,
Itong kaganapan ngayon dito sa fish market sa Malabon, ang daming tao. Saka ano, ang daming isda ngayon. Yan guys, oh. Maraming mamimili.
Biko nga eh.
Gabeta, kuya.
Magkano kilo? Oo, oh, yun dito mga gandang isda ni boss. Oh. Morning, boss! Magkano kilo to?
twenty na lang.
two twenty dito sa ano? Sarap ito, oh. Ihaw. Ha?
one hundred.
two hundred? Ano isda to? Ah, lapu-lapu din? two hundred.
Ano yan eh? Labayita.
Labayita, no? Lapu-lapu. Oo, lagi. Shout out, boss.
Oh, shout out.
<laughs> Ano pangalan niyo, boss?
Ware.
Oh, Warren, Sir Warren.
Ano ba yung ano mo?
KamaOy T V. KamaOy T V.
Kama. Ah, Kamaoy.
KamaOy T V. Ah, T V.
Kamaoy.
Yan, punta nyo lang sir dito sa Malabon Fish Market. Yan ang mga isda niya ngayon. Ano yan, mag maghapon ba kayo dito?
Hindi naman, ngayon lang palitan kami. Mamaya kasi darating na yung ano eh.
Ah, mga ano lang, mga hanggang mga alas diyes, alas dos.
Sabado Linggo yan.
Ah, ah.
Eh, Biyernes pa lang ngayon.
Ah, sige boss, thank you ha. Sa'yo rin to? Tanigi.
Uy, sarap. Yung surahan. Magkano boss yung surahan mo, boss?
Kapakol.
Magkano yan?
one thirty. May, sir, may pasampo kayo?
one thirty. Dito sa Lapu-Lapu, boss.
Top sixty.
two sixty. Oh, one sixty, oh.
Nangiwa to ya. Apat. Asya. Apat.
Labos eh, Etnep.
Awat na sampu.
Ang limang taon na.
Pambili kang kangkong.
O forty kanina. Mahal ang bangus niya.
Ayaw matagawad, no?
Galing market trip pa yan, mataas ang bangus niya.
Oo, mataas talaga yung ano ngayon ng bangos, eh.
Maliit puhunan.
Sige, boss, thank you! Sige lang, sige tatay. Ano ako lang.
Ate, two twenty lang.
Okay, doon tayo sa bibilihan kong ano, bibilihin kong hipon. two hundred. Ito, twenty. Ano naman? Kasi baka madali tayo ng ano eh, hindi sa timbang. Uy, magkano ito tay? Ulo, lo.
one twenty.
one twenty. Anong ulo yan?
Ulo ng apa-up.
Ah, apa-up.
Malaki isda.
Oh, ganda sana yung ano ni tatay, no? fifty, tupukan, no? Bilihan ko kaya yun. Hello guys, uwi na tayo guys. Ah, nakaikot na tayo dito sa ano. Ang gaganda ng ano, panoorin niyo na lang sa vlog ko. Ang gaganda ng mga isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, sobra, mama, ah, mura pa yun, lalo ng mga ano, mga seafoods, yung hipon, murang-murang hipon. Nakabili ako ng, bumili ng kalahati kasi two eight, two forty lang yung isang kilo. Um, bumili ako ng kalahati. Hindi ko na binlog yung pagbili ko eh.
Oh, sige, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang panonood. Ah, shout out nga pala sa mga O F W na nagsusubaybay sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kung bago ka sa aking mga bago ka sa aking vlog, sa aking YouTube channel, ah, subscribe niyo na po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.